Maligayang pagbabalik sa aking channel. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang listahan ng mga pinakamabisang halamang gamot sa Pilipinas na aprobado ng Department of Health. Number 1. Acapulco o Bayabas-Bayabasan. Ringworm bush naman ito sa Ingles. Ang halamang ito ay matatagpuan sa Pilipinas na may iba't ibang pangalan depende sa rehiyon at lugar. Humahaba ng halos 1 hanggang 2 metro at may makakapal na tangkay. Pinaniniwalaang nagtataglay ito ng asido na mabisang panglunas sa impeksyon sa sugat, galis at eczema. Kalimitan din ginagamit ang katas nito sa paggawa ng lotion, sabon at shampoo. Ito din ay ginagamit na pangpurga, gamot sa lagnat, ubo at maaari ding inumin bilang panunaw. Mabisa din itong gamitin para sa madaling pagpapalabas ng plema. Ang paggamit nito ay naaayon sa sakit na iyong gagamutin. Maaaring dikdikin ang dahon nito at ilagay ang katas sa apektadong sugat o pangangati sa katawan. Gawin ito ng 2 beses sa isang araw. Kung ito naman ay iinumin, pakuluan lamang ang mga dahon nito sa malinis na tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Maaaring gamitin ang pinagpakuluan nito na panghugas sa eczema. Ang pagpapakulo naman ng ugat, tangkay at bulaklak nito sa malinis na tubig sa loob ng 10 hanggang 15 minuto ay mabisang panunaw. Huwag na muling gamitin ang halamang pinakuluan na dahil nawawala na ito ng bisa pagkatapos ng unang kulo at bawal din itong inumin at gamitin ng mga buntis. Number 2. Ampalaya o bitter gourd. Isang uri ng gulay na normal na makikita sa Pilipinas at masarap na gawing ulam. Pero bukod sa pwede itong gawing ulam, ang ampalaya ay napatunayang mabisang gamot sa ilang mga sakit na inaral sa mga laboratorio sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, aprobado din ito ng Department of Health na mabisang panggamot sa ilang mga sakit. Napakamura lamang at napakarami nito sa Pilipinas. Ang pinakamabisang gamit ng ampalaya ay ang pagpapababa ng blood mga taong may diabetes. Magpakulo lamang ng mga murang dahon nito sa isang basong malinis na tubig sa loob ng 15 minuto at huwag itong tatakpan. Inumin ang pinagpakuloan nito ng 3 beses sa maghapon tuwing matatapos kumain. Ang pagkain ng bunga nito bilang ulam ay may mabuti ding dulot sa katawan. Number 3. Bawang o garlic sa Ingles. Napakarami nito sa Pilipinas at matatagpuan lamang sa mga kusina ng bawat bahay. Ang bawang ay hindi na lamang ginagamit na panahog sa mga ulam, kundi mabisa ding gamot sa ilang mga karamdaman. Matagal nang natuklasan ang paggamit ng bawang bilang gamot Sa katunayan, ginamit itong gamot upang lunasan ang mga sugat at impeksyon na tinamo ng mga sundalo sa giyera noong World War II. Ang bawang ay may taglay na antibacterial compound na tinatawag na allicin. Maaari itong makapagpabilis ng paghilom ng sugat at iniiwas sa impeksyon. Ipahid lamang ang katas nito sa apektadong lugar. Mabisa din itong gamot sa pagpapababa ng blood cholesterol level. Maaari itong prituhin o ilagay sa pinakulang tubig sa loob ng 15 minuto. Kumain ng 1 hanggang 2 piraso 3 beses sa isang araw pagkatapos kumain. Huwag itong kakainin ng hilaw dahil maaari itong pagsimula ng ulcer. Maaari din itong gamiting gamot sa sakit sa ngipin. Number 4. Bayabas o guava. Ang bayabas ay isang tropikal na prutas na napakarami sa Pilipinas at matatagpuan lamang sa ating mga bakuran. May kapaklahan at maasim-asim ang lasa nito kapag ito ay hilaw at matamis naman kung hinog. Ayon sa pag-aaral, halos lahat ng parte ng puno ng bayabas mula bunga hanggang ugat ay maaaring gamiting panggamot. Kaya naman hindi maikakaila na isa ito sa pinakasikat na halamang gamot sa Pilipinas. Mabisa itong gamot sa diarrhea at panglanggas ng sugat. Maaari din itong gawing pangmumog para sa sakit sa ngipin. Number 5. Lagundi. Isa na marahil sa pinakapopular na halamang gamot sa kasaysayan ng Pilipinas. Sikat na din ang halamang ito bilang gamot sa Japan. Madali lamang paramihin ang halamang ito sa mga tropikal na bansa tulad ng Pilipinas. Ang lagundi ay mabisang gamot para sa ubo at asma. Pakuluan lamang ang mga dahon nito sa malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Maaaring inumin ang pinagpakuluan nito pamalit sa iyong regular na tsaa o kape. Mabisa ding panghugas ang pinagpakuluan nito sa mga sakit sa balat gaya ng galis, eczema at dermatitis. Kaya din itong ibsan ang pananakit ng ulo. Magdikdik lamang ng ilang piraso ng dahon nito at ilagay sa noo. Nakagagamot din ang katas nito sa kagat ng mga insekto, rayuma at pasa sa katawan. Ipahid lamang sa apektadong lugar ang katas nito. Mag-ingat sa paggamit ng lagundi dahil may iba't ibang uri ito. Siguraduhin gumamit lamang ng 5 leaves na lagundi. Number 6. Niyog-niyugan o Chinese honeysuckle. May iba't ibang katawagan dito depende sa rehiyon sa Pilipinas. Tinatawag itong tartaraok ng ilang mga Tagalog at balitadham naman sa mga Bisaya. Madali lamang paramihin ang halamang ito dito sa Pilipinas. Karaniwan itong matatagpuan lamang sa ating mga bakuran. Ang pangunahing gamit ng halamang gamot na ito ay pangpurga o pangtanggal ng mga bulate sa katawan. Kumain ng 5 hanggang 7 tuyong buto nito para sa mga bata at 8 hanggang 10 buto naman para sa mga matatanda. Gawin ito 2 oras pagkatapos maghapunan. Ang labis na pagkain nito ay nagiging sanhi ng pagsinok. Kung hindi naging epektibo ang unang paggamit nito, muli itong gamitin pagkaraan ng isang linggo. Bawal itong gamitin ng mga batang may edad 4 na taong gulang pababa.
Number 7. Sambong o Bulumia camphora. Tinatawag itong bukadkad ng mga Bisaya, lakad bula ng mga Bicolano at sabsud ng mga Ilocano. Isa itong halamang gamot na may maraming gamit kaya naman madali itong naaprubahan ng Department of Health. Madali lamang hanapin ang halamang ito na karaniwang tinatanim ng karamihan sa atin. Ginagamit itong gamot sa hypertension, mabisang lunas din sa sakit sa bato at diarrhea. Magpakulo lamang ng dahon nito sa isang baso ng malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Inumin ito ng 3 beses sa isang araw. Number 8. Tsaang gubat. Matatagpuan ito sa Pilipinas at napakarami na para lamang damo sa ating paligid. Tinatawag itong putputay sa Bicol at alangit naman sa Bisaya. Maraming gamit ang halamang gamot na ito. Maaaring gamitin ang pinagpakulan nito bilang panghugas sa bagong silang na sanggol, gamot sa diarrhea, sakit sa tiyan at pagmumog dahil nagtataglay ito ng fluoride na sumusugpo sa pagkabulok ng ngipin. Iniinom din ito bilang pamalit sa regular na tsaa. Para sa diarrhea, magpakulo lamang ng dahon nito sa 2 baso ng malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Hatiin ito sa 4 na parte at inumin ito kada 3 oras. Para naman sa sakit sa tiyan, magpakulo ng dahon nito sa isang baso ng malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Sa kasalukuyan, maaari na rin gamitin ang halamang gamot na ito sa makabagong pamamaraan dahil gumagawa at makakabili na ng mga tsaa, tableta at kapsula sa mga drugstore na may sangkap ng tsaang gubat. Number 9. Ulasimang bato o pansit-pansitan. Peperonia sa Ingles, tangan-tangan sa Bicol at ulasiman ihalas sa Kabisayaan. Maaaring kainin ang dahon nito na sariwa o gawing tsaa. Pinaka-epektibong nalulunasan nito ay rayuma at gout. Magpakulo lamang ng dahon nito sa 2 baso ng malinis na tubig sa loob ng 15 hanggang 20 minuto. Inumin ang isang basong pinagpakulo nito ng 3 beses sa isang araw. Number 10. Herba Buena o Peppermint. Tumutubo ito sa Pilipinas subalit hindi ito kalakihan kung ikukumpara sa mga matatagpuan sa India at Amerika. Ang halamang gamot na ito ay aprobado ng Department of Health bilang isang pain reliever. Napakaraming sakit ang maaaring gamutin ng halamang ito, tulad na lamang ng sakit ng ulo at tiyan. Inumin lamang ang pinagpakuluan nito kada 3 oras. Mabisa rin itong gamot sa rayuma. Ipahid lamang ang katas nito sa nananakit na bahagi ng katawan. Maaari ding lunasan ng lagnat at ubo sa pamamagitan ng paggawa ng tsaa nito. Maaari din itong gamutin ng pamamaga ng gilagid, gawin lamang na pangmumog ang pinagpakuluan nito. Maaari din gamitin na gamot sa sakit sa ngipin. Ilagay lamang sa bulak ang katas nito at ipasok sa mismong ngipin na sumasakit. Maaari din gamitin sa mga kagat ng insekto. Ipahid lamang ang katas nito sa apektadong lugar. Mahalagang paalala, mabisang gamitin ang mga halamang gamot na nabanggit habang sariwa pa ang mga ito. Piliin ang mga halamang hindi nilagyan ng pesticide at magandang pumitas o kumuha nito sa umaga. Huwag pipitas matapos ang isang malakas na ulan at bagyo. Hanggat maaari ay iwasan din ang paggamit ng stainless sa pagpapakulo ng mga halamang gamot na ito. Huwag na huwag din itong tatakpan habang ito ay pinapakuluan.
Ang mga halamang gamot ay panglunas lamang sa mga pagkakataong wala tayong kakayahang magpunta sa mga pagamutan. Bagamat aprobado ito ng Department of Health, mas makabubuti na kumonsulta agad sa mga eksperto para sa mas agaran at epektibong gamutan.